Pat.
Si mama na lang po ang nag ang nagtrabaho po kasi
Hindi ka minsan kumakain.
mm, minsan di ako kumakain pag pumapasok sa eskwelahan. Minsan nga one week di ako kumakain.
Yo mga KUSINA girl natin, good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat dyan. Sa, ayan, sa ating mga subscribers, sa ating mga sponsor, ayan, shout out po at pasensya na po kayo kung ngayon lang na naman ako nakapag-vlog kasi nga sobrang busy. So kahit ngayon po, um, busy po ako ng, sa school namin, pag ano, pag-aaral ko po, syempre kasi kailangan natin yan, kailangan natin makapagtapos. So para makatulong din sa pamilya. So yun po mga kusina, ah, may isa po akong classmate na yun, uh, pumapasok po siya sa school na hindi po minsan kumakain. Sa isang sa isang araw, isang beses lang po siya kumain. Uh, pang-agahan, agahan lang po minsan, hapon, panghapon, hapunan. So yun lang po siya kumakain. So yun po mga kusina, nakakaawa po siya. So syempre wala po akong maitulong sa kanya. So ayun, so kunti lang yung na, maitulong natin. Nandito na din po siya kasi kagrupo ko po siya. Gumawa, gagawa, gumawa po kami ng mga ano, ng mga homework ng, kasi leader ako ng ano namin, ng sa homework namin. So yun mga kusina, uh, papuntahin po natin siya dito, dito tayo, dito natin siya tanungin kasi nandito po siya ngayon. Alright, so syempre mga kusina, let's go na. Alright, so yun na mga kusina, syempre andito na nga po siya. So so medyo medyo na ano yung mata ko. So pasensya niyo na kayo kasi ano, medyo lang masilaw kasi yung araw. So ayan, um yan natin sa likod. So, yun na mga kusina, siya po yung classmate ko na pumapasok minsan sa paaralan na hindi po kumakain. So, ayan, um, ano nga yung muna yung pangalan mo at
Ako nga pala si Gisa Rizala. Um, nakatira po ako ngayon sa Bulod po. Nag-boarding lang po ako kasi ano, kasi po wala po kami sa diring bahay po kasi ano, wala na po kasing asawa si mama po. Tapos kami na lang kami na lang po nag
kayo na, si mama mo nagtatrabaho. Pero hindi sapat.
mm, si mama, si mama na lang po ang nag ang nagtrabaho po kasi wala na po kasi si papa po, nag namatay na po.
Patay na yung papa mo. Wag ka, harap ka dito, harap. Okay lang, namiya ka, okay lang. Namatay na yung papa mo, ilang taon ka namatay?
Bata pa po ako, namatay na po si papa. Di ko po alam kung ilang taon na po ako nun. Basta, siguro po nasa mga nine or ten po ang edad ko po nun. Tapos, nung bago pa man po namatay si papa po, umalis na po nun si mama po kasi Kasi po, palagi po kasi siyang binubugbog ni Papa po nung pag nalasing. Kaya po, umalis po siya nang hindi namin alam. Tapos, nung lumaki na po kami, nalaman na lang na, namin po si Mama po nagtrabaho po. Tapos, ano po, may, may bagong asawa na po. Tapos,
Tapos, ah, binibigyan ka ba ng mama mo ng ano, ng, ng pambudget minsan?
ano, hindi. Pero, ano, kinuha niya ako noon nung bata pa ako. Kinuha niya ako noon, dinala sa bahay ng bago niyang asawa. Tapos, tapos nung dinala niya kami doon, naging okay naman ang buhay namin doon kasi nakapag-aral kami. Tapos, ano, tulong-tulong lang kami sa ano. Tapos, di nagtagal, namatay din yung pangalawang asawa ni Mama. Kaya ano, naghirap naman kami. Mayo kaming, wala kaming ibang maanong trabaho. Minsan,
So, mabait yung pangalawang asawa ng pa- mama mo.
mm, maba- mabait siya, sobra.
Kaso lang namatay na siya.
Mm, kasi po, matanda na po kasi siya. Tapos, tapos ayun, wala na siya ngayon.
Tapos ngayon, nagpapadala ba si ma- yung mama mo?
Sa ngayon, di na po siya nagpapadala kasi, ano, malaki na kasi yung utang niya eh.
So, yun minsan, kaya hindi ka minsan kumakain.
Mm, minsan di ako kumakain pag pumapasok sa eskwelahan. Minsan nga, one week, di ako kumakain. Tapos minsan naman pag, pag may bigas akong, ano, maliit, naglulugaw lang ako. Tapos, yun na yung kakainin ko. Sa ano, isang araw, isang beses na ako kakain. Tapos, tapos ano, sa ngayon po, nagbo-board talaga, nagbo-board po kaming, ano, nagbo-board po kami ngayon. Tapos, solo na lang po ako nakatira dyan sa tig-board ko po.
Magkano bayad dyan sa board, sa binoboarding housean mo?
one thousand po. Tapos, ang sabi naman ng nagmay-ari, five hundred na lang po kasi naawa siya sa amin. Tapos, si mama naman po, nagtrabaho siya para pandagdag po daw gastusin sa pag-aaral ko kasi
Saan ka kumukuha ng ano, ng pambayad sa boarding house mo? Tabi tayo dun.
kay mama, minsan kay ate.
Ayun, nagtatrabaho yung ate mo.
Mm-mm, nagtatrabaho siya sa, dati sa Manila, kaso nung na disgrasya si kuya, tinawagan kami, tapos pumunta doon si, si ate. Kaya doon na lang siya naghahanap ng trabaho. Tapos ngayon, wala na naman siyang trabaho. Kaya wala naman siyang may padala sa akin.
So, wala kang pe- kapera-pera ngayon.
Wala. Kaya minsan di ako kumakain.
Buti may bigas ka ngayon.
Meron kasi nung unang, unang week po, nagpadala kasi si kuya sa pira na, na galing po sa tig-uuling niya po. Yun lang.
Nag-uuling siya.
Hmm, nag-uuling lang siya kasi wala na po siyang ibang trabaho doon. Yun lang ang trabaho niya sa ano, Pampanga po.
Ah, nasa Pampanga sila ngayon.
Yeah po, sa Pampanga po.
Mm.
Tapos yung ate ko naman, nandun, ano, tambay siya.
Tapos ano ba talaga ang pangarap mo pag nakapagtapos ka sa
Pangarap ko talaga makapagtapos ng pag-aaral, no, para maiangat ko ang buhay ng pamilya ko, para, para ano, yung matagal na namin pinapangarap na magkaroon ng sariling bahay, para matupad ko na yun.
at para makakain kayo ng ta- sa tamang oras sa, sa isa isang araw tatlong bises?
At para, hindi po.
So grabe no, nakakaawa ka pala no. So hindi ko talaga alam na hindi ka kumakain pag pumapasok sa school. Akala ko talaga, kaya pala naglalagay ka ng headset sa tainga mo. Sabi ko nakikita kita lagi, naglalagay ka ng headset sa tainga mo. Akala ko nun, ano yung para bang, ano, yung parang wala lang ba, gusto mo lang talaga ng tahimik na walang maingay na ano maririnig tungkol sa mga classmate, ayan. So yun nasabi kasi sa akin ni ma'am na ganun nga daw. Tapos kaya daw si ma'am nagbibigay daw sa'yo minsan si ma'am.
Minsan, pag wala akong baon or ano, di po, ah, nasanay na lang po kasi akong ano, mag-isa. Simula nung, simula nung umalis na mama, nagtrabaho, nasanay na lang po ako. Kaya,
Ilan ba kayo magkapatid sa sarili mong ama talaga?
apat kami magkapatid. Tapos, ako yung bunso.
Bunso ka?
Tapos yung panganay namin may asawa na po. Tapos, ano, namatay na din yung asawa niya.
Mm.
Tapos, may dalawa silang anak.
Ah. So, yun nga. Ah, yun yung ano niya, yung ano niya. So, syempre, hindi natin masasabi, ah, hindi natin alam kung anong kaganapan pa nito. So, yun.
Ah, wala ka na bang ibang maisasabi?
Wala na po, yan lang po.
So, wala ka na ba talagang maisasabi?
Um, ang masasabi ko lang po, sana po may tumulong sa amin. Yun lang po. Salamat po sa inyong lahat.
Alright, so yun. So, yun na mga kusina. So, syempre kasama ko po siya ngayon. So, siya po yung, ano, yung classmate ko nga na hindi kumakain. So, syempre naawa din po ako kasi wala po akong maitutulong sa kanya kasi alam niyo naman. So, karamihan po kasi sa amin, uh, daming project. Nung ano po, nung may pinag-ambagan po kami, hindi ko na lang po siya pinaambag. So, may naglibre sa kanya. Kasi ako na lang sana yung mag-ano nun, maglibre sa kanya. Kaso, may naglibre sa kanya, sabi daw ilibre siya. So, isang classmate din namin. So, yun, naawa din. So, yung ibang inaambagan namin ngayon na ano, may pag-ambag-ambagan kami. So, hindi na namin siya isinali. So, yun ang mga kusina. So, syempre, balik kami dun sa ano, sa kubo kasi may ginagawa po kami dun. So, alright, tara. So, yun na at sa Lunes kasi may pasok na naman kami. Haponan po kasi kami mga kusina. So, yun. Alright. Kaya mga kusina, si Kuya Carrot Man, sobrang kulit. Dapat doon ka na lang.
Kaya po kasi na hapon at nagkikape muna tayo dito.
Kaya, <laughs>
Relax ka lang. Darating ang tamang panahon. Hindi tayo basta-basta kikilos.
Vlogger. Vlogger siya.
Ha?
ah, ano ba ang masasabi mo sa kanya na hindi siya kumakain ng sa isang araw?
Ang <laughs> masabi ko lang, no, so ipagpatuloy niya lang yan. Ay, ipagpatuloy. <laughs>
<laughs> Pumapasok siya na walang kain.
So, siyempre, uh, ang masabi ko lang talagang napakahirap. At pinipilit niya ang uh, kanyang sarili na pagtapos sa pag-aaral. Pero ang problema, hindi siya kumakain. Kaya ang solusyon talaga niyan, uh, ano, uh, sakit. Kaya kailangan bago pumasok, uh, kailangan muna uh, kumain. Sabi pa nga nila, uh, huwag pabayaan ang sarili para maabot ang pangarap.
So, yun. Ah, ikaw pa.
Ako nga, ako nga hindi ko pinabayaan ang sarili.
Eh.
Naabot ko yung pangarap. Kasi yung pangarap ko tumakbo eh.
Ah, tumakbo yung pangarap mo.
<laughs> Hindi ko naabot.
Buti naabot mo.
Hindi ko nga naabot kasi maabot ko na sana. Eh, tumakbo. Muntik ko na mahawakan, eh, tumakbo. Kaya malayo na.
Oh, oh, oh.
Hindi mo nga naabot.
Uy. Sayang, hindi pa na ano, na, na tapon.
Pero hindi ko na pinabayaan yung pagkain ko.
Oh, kasi sa isang araw, anim na bisis.
Di, wag mo namang isabi.
Aw, wag pa lang isabi.
Nakakahiya.
Ma maniwala ka?
So, syempre.
Eh, sana tumaba yan.
Oo nga, mano. Bakit di ka tumaba?
Ha?
Bakit di ka tumaba?
<laughs> Puro gaulog si Chiyok.
<laughs> So, syempre mga kasi natanongin natin si Mama kung ano masasabi niya sa, kanina kasi nakwento sa, narinig niya yung kwento. So, ano masasabi mo, Ma?
Ang sobra talaga akong naawa, parang durog yung puso ko kasi marinig ko ba yung ganun?
Akalapag tubag, wala trabaho ko sa dahilan.
Kasi lahat naman namamahirap, dumanas din ng ganyan.
Kahit tayo, di ba? Dinanas din natin ang hirap.
Mm.
Pero hindi naman, kahit ba yung mga duma-duma dyan, kumain sana. Hindi ka pwedeng pumasok ng walang laman ang tiyan mo. Kasi kapag, kapag pumasok ka na walang laman yung tiyan mo, ay nasa loob ng paaralan, ano, imbes na, imbes na sasagutin mo yung sabi ng teacher mo, uh, sasagot mo, masakit tiyan ko.
Walang maiisip, no? Na one plus one ang isasagot.
eleven.
Oh. Siyempre, kasi, ano eh, masakit ang tiyan eh.
Y equals eh. Wa pagikaon.
Eh, saka, saka, tulad nung napanood ko, di ba, na nagsikap siya, na ano, na maka, makapagtapos siya. Oo nga, nakapagtapos siya, nagkaroon siya ng trabaho. Nang magsimula naman siya ng trabaho niya, hindi pa nakapagsahod, na ano naman sa ospital.
Ayun na.
Kasi,
Burot ko.
Na-confine siya doon.
nagkasakit siya eh. Dahil sa dinanas niya laging gutom. Mapasok siya na walang kain. Kawawa talagang batang to.
Ayun. So, di natin alam na meron din pala dito, no?
Mm-mm. Eh, kanina talaga para akong maiyak nung sinabi niya na ano, pumapasok daw talaga siya na walang kain.
Mm.
Kasi gusto niya makapagtapos siya. Sana ano, mayroong mayroong mga maawa sa kanya, yung malalambot ang puso na sana may tumulong sa kanya.
Murag mumay ay mumay munay ay mamon.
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 Pusong mamon.
Puso mamon gahi man ang mamon.
Aw.
Katong panligaspi.
<laughs> Ito talaga si Kuya Carrot Man.
<laughs>
Wala talaga tong kat katigil-tigil sa ano.
Hugasan pagit sa kape.
Asus, sabot og kaumok katay god.
<laughs> So, ayan mga kusina. At nagkakape po kami rito.
Tinapay mo.
Yo mga kusina, yung channel ko pala ay binahinga-hinga ko muna. At kasi
Kasi nagano, naghanap buhay ka pa muna.
hindi, nag-green siya, ay nag-yellow.
Ay, nag-yellow?
Nag-yellow ang sign dollar kaya sayang.
Lahat? Bawat upload mo, lahat?
Kaya yung unang upload ko, yung birthday ko, hindi mag-upload ako.
Hmm.
Ay ilang beses ko na siguro na-re-upload ko, siguro limang beses. Primero nilagyan ko ng thumbnail. Ano siya, kulay yellow yung
Oy, oy.
kulay yellow yung ano, yung sign dollar.
Hmm.
Sunod, pinalitan ko, yellow pa rin, kaya nire-upload ko uli.
Hmm.
Pinalitan ko ng title at thumbnail, ganun pa rin. Kaya ayun, na-upload ko, wala siyang title, walang thumbnail.
Ganon pa rin.
Ganun pa rin. So kanina, inopen ko uli siya. Nakita ko kanina, kulay green na. Tapos, nilagyan ko siya ng thumbnail. So, hindi ko pa natingnan uli kung yung thumbnail niya, yung paglagay ko thumbnail, kung green talaga siya.
May kamukha ka.
Sino? Pato?
Oo. Hindi, si Robin Padilla pag nagganyan ka.
Buwan. Ay, so, mula pa ba puso, anak, ay, murag pusong
Ay! Buka ng atay! <laughs>
Oh, sab sabi mo kanina ang Robin
paligaspi.
Woo!
Padilla, babaero.
Oo nga.
Mm-hmm.
Eh kasama ka na ron.
Ah, kasama ka na ron.
Ha?
Kasama ka na ron.
Tanggalin ko na eh.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi ako babaero.
So, yun.
Chicks boy lang.
So, ang lungkot pa rin niya, kuya.
Ah, nagkalarubin din siya.
Kuya, ang lungkot niya pa rin.
Sila.
Huwag masyadong malungkot. Ang problema ay daan sa tawa.
Ah.
Wala din na.
Dali na.
Kung may problema,
Bawal ba ya? Ano, balibaran?
kung may pwede kang sabihan, kailangan mo ipagsabi.
Ito sila.
Para hindi mo masarili ang iyong problema. At yung iba ay magkaroon ng solusyon. <laughs>
Oh, tinapay.
Dapat, dapat mangindili. Dili ilihim ang problema.
Oo. Saya pa nga, dati, nag-eskwela ako dati, may natutunan ako naman konti.
Hmm.
Saya pa ng maestra. Sa tawag sa mga maestra ko dati. Sabi ng maestra, kung may problema ka, kung hindi mo kayang pwedeng sabihin sa isang tao, kasi natatakot ka, isabi mo sa malaking puno ng kahoy, kahit papaano mabawasan yung sakit ng dibdib mo na iniisip mo.
Ititog mo ito eh.
Kaya, yun, minsan, sa sobrang problema ko, isabi ko sa malaking puno ng kahoy, eh maya-maya ang kahoy biglang natumba.
<laughs> Ay, ay.
Siguro yung problema ko, siya lahat sumalo, eh hindi niya kaya. Eh natumba.
Hmm. Sa, sa bigat ng problema,
O, sa bigat nga ng problema.
Buti na lang nailabas mo sa punong kahoy.
Oo nga. Eh,
Dahil kung hindi, ikaw ang rugado.
o ako sana ang matumba sa problema. Kaya kailangan, ang problema para may solusyon, may paraan.
Bakit merong kanta? Bakit merong kanta na ang problema ay tawanan?
Ang problema ay tawanan.
Tawanan mo ang iyong problema.
Oh.
Tawanan mo ang iyong problema. <laughs>
Kainin mo na lang nga yan.
Kung saan may tinapayan eh.
Mamon.
Kahit sabi mo, malambot na puso, tapos pusong mamon. Eh, mala- matigas to eh. Yung panligaspi.
Malambot, di ba, oh?
Hmm. Yung panligasping puso. Na malambot na malambot at hawakan. Malaki siya, pero pag hinawakan mo, parang julin.
Munay ata.
Ha?
Munay.
Munay. Ay, oh, munay. Shout out sa mga munay.
<laughs>
Shout out nga pala kay Kuya Nuri at kay Paring Vince at kay uh, Idol Alamid.
Si ano pala?
Next idol.
Lexider.
Ay, si Idol Alexander pala. Shout out. Sana mabuti-buti lang inyong lagay.
Si Kuya Karotman ba?
Kasi ang, <laughs> kasi ang lagay ko ito, gibuti-buti na din.
hinakot og graba.
So, yun mga kusina, at nagkape tayo at nagtinapay. So, ito yung tinatawag na brief time.
Brief.
<laughs> Walang <laughs> break.
Buti na lang hindi underwear time.
Brief time yung tinatawag na pag ganito.
Ba't na diretso sa brief? Walang short time?
Hmm, para ano, para kahit pa paano, may brief pa rin.
May shoot tayo. <laughs> Siguro, tigil na natin to, Kuya Karotman. Murag matukan ko.
Huwag mo itigil kung ikaw titigil ako, hindi. Mag-vlog pa ako eh. Hindi ako, hindi ako titigil. Kung ano yung nasimulan, ipagpatuloy mo. Kahit mahina man tayo, kailangan din lumaban. Kagaya lang yan sa ating mga nakita mga negosyo.
Bakit may negosyo ka ba?
Lumalakas, mahihina, pero hindi sa sumusuko. Kahit lugi, ay pagpatuloy.
Ang tanong, may negosyo ka?
Meron!
Ano?
Hindi mo ba alam?
Hindi ko alam.
Ang graba.
Ha?
Hindi ko alam.
Hmm. Ayan lang. Huwag kong sabihin, baka malaman mo pa.
Hindi na, sabi na, pwede naman siguro.
Ha?
Baka pwede naman.
Huwag na, baka magkahiyaan tayo.
Kasi, bakit magkahiyaan?
Wala man. Uy.
Ano nga yun?
Hmm? Hindi mo ba alam na maganda yung negosyo ko?
Hmm?
Pag wala akong pira, isanla ko yung brief ko, pira na yun.
Sabi ko na nga ba? Akala ko ba may kandado yun?
Original yun, may password yun.
Ay, may password.
May nakalagay yun, demolition team.
Nini, oh. Uy.
Saan ka nakabili nun?
Secret.
Ay, wow.
Sa Albay, sa Goodwin ko Albay.
Hmm. Bilis na ubos ang kape.
Hmm?
Dapat usa.
Kinakausap mo kay, kasi ganyan na pag kinakausap ako.
<laughs> Dapat, dapat pala pag nagkakape ka, kakausapin.
Oh, nagay kape na, timpla ko to.
Hindi ko, uy, bahala ka.
Wa, wa.
Nga eh.
Di na kumutay, kaya na kape.
Alright, so yun na mga kusina at uh, nagabihan po tayo ng pag outro kasi nga ganun nga, um, may ginawa kasi kaming homework. Ayan, so syempre. So kanina po, uh, nandito po yung isang classmate ko, pero nauna po yung ibang kagrupo ko po, pero siya ay nahuli kasi nga uh, naglaba pa po siya dun sa boarding house niya. Ang mahal ng boarding house niya. So siya lang mag-isa, tapos malayo, wala pang tubig, di pa kumpleto yung ano, yung sa boarding house niya. So yun no, mga kusina, uh, pumunta po siya dito kasi nga tutulong po siya sa paggawa na lang kasi di wala po siyang pang-ambag. So yun nga, um, nakwento niya din po kasi sa amin na ganun nga po, um, minsan hindi po daw siya kumakain. Uh, minsan sa isang araw, um, hindi po siya kumain. Sa minsan po daw kumakain siya dalawang bisis lang. So Yun, tubig lang po yung minimaintain niya daw sa pag ano, para daw hindi po daw siya gutumin. Kasi yung tubig naman, uh, nakakaano din yung tubig, nakakabigay ng kunting ano na para di ka gutumin. So yun lang yung inano niya, uh, tinawag nga nun, um, minimaintain niya. So alright, so yun nga mga kusina, um, napaiyak din po ako sa kwento niya. Kasi syempre naman, uh, naranasan din natin ang hirap na yan. Kahit nga ngayon naranasan ko din po ang hirap. Pero as hindi naman po masyadong naranasan. Kasi naman tumutulong din po yung mama ko din nun. Kasi ako dati din nagagraba, nag-ooling yun. Mag-isa. So, kasi nun, um, yung mga ano, yung dati kasi, yung binta ko sa graba, binta ko sa oling, binibili ko ng gamot ng lola ko. So, yun naman kusina, uh, balik tayo dun sa kanya, sa classmate ko. Uh, nakakaawa kay Ate Jisa. So, eighteen years old na kasi siya. Kay Ate Jisa. Jisa po yung pangalan niya, Jisa Arizala Punpun. So, nakakaawa po talaga. And, yun nga, uh, sabi nga na ni Mama, um, kung wala po siyang makakain, pwede po siyang pumunta dito sa bahay. Kasi kung anong meron dito sa bahay ay makakakain po siya. So, kung gusto niya din po ng saging, pwede din po mag-ano ng saging. Yun po ang sabi ni Mama dito sa amin kanina. Ay, sa kanya kanina. Kasi po kanina talaga wala din po siyang ano, uh, nagplan siya din po kasi siya dito ng ano ng damit niya kasi yung paglagay ng logo sa damit namin. So, ako ay bibili pa lang. <laughs> Di pa ako nakabili ng logo. So, yun, uh, sobrang nakakaawa po talaga siya. And, yun, so, yung pag ano, ambagan na iba ay binibigyan, may naglilibre din po sa kanya. And minsan po, um, pag nalaman ng teachers namin na wala po siyang pagkain, binibilhan po siya doon sa school namin. Yun nga, mahiyain po kasi talaga si Ate Jessa. So, pero kanina talaga, uh, hindi po siya nahiya na. At kasi nga doon, ganun nga yung nangyari. Yung mama niya, mama niya din naman po, hindi po makapadala. Kasi nga may utang pa po doon kasi nung nagkaano din yung kuya niya, tapos yung panggastos sa pag-aaral niya. So, yun po mga kasi na yung ate niya nagpadala, ay yung kuya niya nagpadala pero konti lang. Kasi yung ate niya daw yung sabi niya, nasa vlog po po yun, panoorin niyo na lang. So, yun, sobrang nakakaawa. At syempre, so yun mga kasi na shout out po sa inyo lahat dyan. Pasensya na po talaga sa hindi ako nakapag-upload lagi. Ayan.
So, shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscribers. Ayan, thank you so much po sa inyong mga suporta po sa amin. At syempre mga kusina, shout out po kay Ninong Ruben, kay Ninong Mike, kay Ninang Gloria, kay Mami Mela, kay Ninang Nyen, kay Ninang Jenny Maloyo, at kay Ninang Charita, kay Ninang Ninita Montemayor. So, shout out po, ingat po kayo lagi dyan and God bless. So, syempre mga kusina, shout out po sa kay Ninong, shout out po kay Ninong Ninong Chiptanod at kay Ninang Eunice, kay Ninong ano, kay Ninong Kabagyo, kay Ninong Atak Adventure, shout out po. Ingat po kayo lagi dyan and God bless. So, shout out syempre mga kusina sa ating mga sponsor. Shout out po kay kay Mami L B, kay Ma'am Obladi Oblada, kay Ma'am Jenali, at sa iba pa po mga kusina, shout out po. Ingat po kayo lagi dyan and God bless. Shout out po kay Ate Astig na Missus, kay um, shout out po sa lahat po and ingat ka po lagi. Sa hindi ko po nabanggit, shout out po. Ingat-ingat na lang po kayo. Syempre, shout out po sa mga lahat ng vloggers. Alright, so shout out kay Kuya Nole. So kaya naman si Kusina ay nagsasabi na yo yo yo, bye-bye.